Sa likuan ito magkakatalo.
Sa likuan, magkakatalo yan.
Likuan.
Kitang-kita naman kung paano dinukot ng High Octane ang boya natin.
Oh, yun! Nakadukot po ang nakadukot po ang Team High Octane.
Kitang-kita kung paano dinukot ng High Octane.
Pero hindi po magpapatalo ang Team Malaysia.
Pero kita nyo ang makina. Iba.
Yun, sa boya. Ito yun. Ay! Nag-abot. Kaya mangyayari. Yun. Malaysia po, nanguna. Romel Salim versus High Octane. fifty thousand po ito. Ano kayang mangyayari dito? Kakakaba po. Nakakakaba po yung ano, yung larong ito. Bakbakan po ito ng ma maganda, magandang bakbakan ito. Sino kaya? Malaysia ba or High Octane? High Octane or Malaysia sa boya? Sino kaya? Sino kaya? Sino kaya? Yun, Malaysia!
Okay. Team Malaysia, unang nakaliko.
Malaysia pero nakasunod lang High Octane.
Pero halos kalahating bangka lang yan.
High Octane, yun!
Kaya huwag kayong kukurap.
Oy! Na, yun!
Huwag kayong kukurap.
Yun, oh!
Kita nyo naman.
Magandang laban to, mga boss!
Kita nyo naman.
Magandang laban to!
It's Romel. Romel versus si Jules Oxales.
Romel Salem versus Jules Oxales.
Jules Oxales nasa High Octane.
Nangunguna po yung Malaysia laban sa High Octane.
At si Romel,
Gandang laban ito. Halos ano, konti lang yung lamang.
si Romel sa Team Malaysia.
Mga dalawang bangka, sa likuan ito magkakatalo.
Sa likuan, magkakatalo yan.
Likuan.
Kitang-kita naman kung paano dinukot ng High Octane ang boya natin.
Oh, yun! Nakadukot po ang nakadukot po ang Team High Octane.
Kitang-kita kung paano dinukot ng High Octane.
Pero hindi po magpapatalo ang Team Malaysia.
Pero kita nyo ang makina. Iba.
Yun.
Napakatibay.
Yun po, hindi po magpapatalo ang Team Malaysia.
Napakalakas ng Team Malaysia.
Pantay lamang po ang takbo. Napakaganda po ang laban.
Aba, magandang laban itong dalawa.
Yun po. Yun, yun, yun. Ang gandang laban.
Eto na naman sa likuan.
Sa boya, sa boya, sa boya.
Sino kaya?
Ito yun. Boya, sa boya. Ito yun. Boya, sa boya. Ito yun.
Ay, teka.
Ay! Nag-abot!
Parang nagkaanuhan sila.
Nag-abot ang dalawa! Panalo!